Bukod kay Bamban Mayor Alice Guo, ilang opisyal pa ng gobyerno ang umano'y konektado rin sa iligal na POGO operations. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Nababahala na si Senator Sherwin Gatchalian sa tila lumalalim na problema sa POGO sa bansa. At katunayan, base pa sa kanyang napag-alaman matapos ang executive session sa Senado, dahil tila ilang opisyal pa na nasa gobyerno ang nadadawit umano.
Yung kanilang uh, impluwensya umaabot na sa mga politiko, mm-hmm. umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, kapulisan, Bureau of Immigration. At pangatlo, meron silang binanggit doon na pati yung mga local na criminal syndicates ay mm-hmm. uh, nakakasama na nila. Uh, after nung first part, kinilabutan ako eh.
Bukod dyan sa issue sa POGO raid sa Bamban Tarlac na pinaparatangan ngayon ang alkalde nila na si suspendidong Mayor Alice Guo na dawit umano sa POGO kahit paulit-ulit na niyang itinanggi ito. Tingin ng senador, may mga sanga-sanga pa ito na posibleng dawit ang iba pang politiko. Bagamat wala namang pinangalanan ng senador.
Hindi naman nila sinabing enabler but part of the web. Part of the web. Hindi na elaborate masyado kung ano yung participation. Politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen.
At kasunod ang panibagong POGO raid naman sa Porac, Pampanga na umano'y dawit sa torture, illegal detention at sex trafficking, nangangahulugan lang daw nito na napapanahon ng i-ban lahat ng POGO operations sa bansa. Tutol naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa suhestyon na ideklarang national security threat ang POGO. Anya, hindi naman kailangan umabot sa ganito. Hindi na raw kailangan gawing komplikado ang usapin ng POGO at kailangan lang gawin ay i-ban. Samantala, si Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior naman ay inirequire ang one hundred percent na kooperasyon ng ahensya sa investigasyon ng Senado kay Mayor Guo. Ayon pa sa opisyal, magsasagawa rin ang B I R ng investigasyon hinggil sa mga lumutang na pangalan na posibleng dawit, pero tiniyak niyang susundin ang tamang proseso. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.